Abala dati si James sa pagbabalot ng mga gulay na binibili ng mga traders sa La Trinidad Vegetable Trading Post sa Benguet. Maganda ang kita nito kapag dagsa ang mga traders. Pero ngayon, tila naninibago ito dahil sa tumal ng mga dumarating na traders mula Maynila at sa iba't ibang parte ng bansa.
Konti lang eh. Hindi napupuno yung ano, mga sasakyan. Yung dati, kapag ganitong oras, puno na dito.
Ng mga truck.
Oo, mga gulay.
Ah, ngayon, hindi, hindi masyado.
Oo.
Matumal.
Oo, diretso lang eh, walang pila.
Anya, noong mga nakaraang linggo pa nagsimula ang pagtumal ng pagdating ng mga traders pagkatapos manalasa ang mga sunod-sunod na bagyo at habagat sa Northern Luzon. Ayon sa pamunuan ng La Trinidad Vegetable Trading Post, normal pa naman ang supply at demand ng gulay, pero nananatili pa ring mataas ang presyo ng mga gulay.
Titingnan natin sa ating likuran, medyo kumonti ang supply ng gulay ngayon. Kasi siguro yung iba, uh, nasa cropping season nila, pagtatanim, inaantay ang pagdating ng December para sa uh, maramihang gulay para sa mga okasyon na darating.
Sa monitoring ng La Trinidad Vegetable Trading Post, naglalaro pa rin sa sixty hanggang ninety pesos kada kilo ang repolyo depende sa klase. Ang wombok, naglalaro ang presyo mula fifty hanggang sixty-five pesos kada kilo, habang ang patatas ay naglalaro mula one hundred twenty hanggang one hundred forty-five pesos kada kilo. Ang carrots naglalaro mula seventy hanggang one hundred pesos depende sa klase at ang broccoli naglalaro mula one hundred ten hanggang one hundred fifty pesos. Dahil sa mahal ng presyo, ang ibang traders mas pinipiling bumili na lang ng mga imported na gulay na ngayon ay bumabaha sa ilang pamilihan sa bansa gaya ng pamilihang ito sa Sariaya, Quezon. Ang mga carrots na ito ay nakakahon pa at galing China. Mas makinis ito at mas malalaki kumpara sa mga carrots mula Benguet. Dagsaan din ang iba pang klase ng gulay na imported, bagay na inalmahan ng mga magsasaka ng Benguet.
Hindi nabibili ang local carrots. Ang tinatangkilik ng buyers natin from Manila in other parts ti, ng Pilipinas, ang imported kasi mas maganda ang imported, mas, uh, tsaka hindi madaling malusaw. May mga patatas din, broccoli at uh, tsaka coli daw.
Dahil dito, ramdam na rin nila ang unti-unting pagbaba ng volume ng gulay na naibebenta sa mga trading area sa La Trinidad. Mula kasi sa dating eight hundred metric tons na gulay, naging four hundred metric tons na lang ang nabibili ng mga dumarating na traders sa dalawang trading area sa La Trinidad.
Kung dati-rati twenty tons ang binibili nila, naging fifteen tons, ganyan.
ten to fifteen tons. Konti ang supply.
Sinisisi naman ng mga magsasaka ang pagbaha ng imported na gulay sa umano'y pagsali ng Pilipinas sa Regional Comprehensive Economic Partnership Agreement.
Doon sa research namin, uh, approve na daw ng uh, gobyerno natin na walang, wala kaming alam, pati yung local government natin, hindi nila alam na approve na pala yung R C E P.
Ang R C E P ang pinakamalaking free trade agreement sa buong mundo na kinabibilangan ng sampung bansa ng ASEAN at limang free trade partners kabilang ang bansang Australia, China, Japan, New Zealand at South Korea. Dahil dito, mas malaya ang kalakalan ng mga miyembrong bansa at mas mabilis na ang clearance sa pag-import at pag-export ng mga produkto. Noong two thousand twenty-one, pinirmahan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang pagsali ng Pilipinas sa R C E P pero Pebrero lang ngayong taon pumayag ang Senado. Kaya hiling ngayon ng mga magsasaka na reviewhin muli at limitahan ang sakop ng R C E P.
Sa ngayon, konti lang ang gulay kasi gawa nga ng uh, nabagyo at saka yung monsoon. Paano pag mag-normalize uh, na yung uh, pananim ng mga farmers? Dadami pag mag, paano pag nag-oversupply? Saan natin dadalhin yung mga uh, product ng farmers? Kung mara-, kung marami ding dumarating na imported. May limit sana, hindi porke pwede na dadalhin agad kasi saan dadalhin ng mga farmers ang gulay nila?
Humingi na sila ng tulong sa pamahalaang panlalawigan ng Benguet at Department of Agriculture Cordillera. Sa pahayag naman ng Department of Agriculture Cordillera, magsasagawa pa sila ng konsultasyon sa mga magsasaka at ipapasa ito sa Central Office. Maaalalang noong nakaraang taon din nagreklamo sa Senado ang mga magsasaka sa Benguet dahil sa pagbaha naman ng smuggled carrots sa mga pamilihan sa bansa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.